Magandang umaga, mga idol. Itong gawin natin, para lang ito sa mga baguhan. Kasi ito, gamit ito sa masinis, yung mga tornero. Halimbawa, bibili ka ng toolbit. O ito, eh, gamit ito, mga idol. Bibili ka ng toolbit sa tornero. Tornero yon mga masinis. Umpisa natin ha. Dito tayo sa 1/16. 1/8, 3/16. 1/4, 5/16. 3/8, 7/16 tayo, 7/16. 1 half. 9/16, 5/8. 11/16, 3/4 na, 3/4 tayo. 13/16, 7/8. 7/8, 15/16, 1 inch. Ito ang buo sa 1 inch, mga idol, 1 inch. Ito yung gamit ito kasi may iba dyan hindi alam sa 16/16. Ito na. Ito na. Pagkakataon to, mga idol. Salamat, salamat.